What the foul?
Floyd Mayweather dinemanda ng kanyang ex-fiancee para sa domestic violence. Nasa headlines na naman ang boksingero na si Floyd Mayweather pero hindi dahil nanalo siya sa ring. Siya ay naakusahan na naman ng domestic violence. May mga bagong alegasyon na naisampa laban sa boxing champ matapos siyang idemanda ng kanyang ex-fiancee na si Shantel Jackson. Ayon sa lawsuit ni Jackson, sinakal siya di umano ni Mayweather noong two thousand twelve at inagaw ang kanyang telepono para basahin ang kanyang mga pribadong mensahe. Ayon din kay Jackson ay tinutukan siya ng baril ni Mayweather at inutusan siyang ibalik sa kanyang diamanteng singsing na kanyang binigay sa babae. Noong two thousand thirteen ay pinigilan siya di umano ni Mayweather na umalis mula sa kanyang bahay sa Vegas na isang kaso ng false imprisonment. Nang mas lalong lumala ang kanilang paghihiwalay ay nabalitaang nagsagawa ng abortion si Jackson at nagpost di umano ng mga malulupit na comment tungkol sa kanya sa Facebook si Mayweather na tinakot ang babae na maglalabas siya ng mga hubad na litrato nito. Bago natin makalimutan, si Mayweather ay nakulong ng dalawang buwan noong two thousand twelve para sa domestic abuse. Kabilang narito ang mga kasong pagsuntok sa ina ng kanyang anak na babae.